Contacting my family and the people that I love in the Philippines was so easy while we were here at Japan with my kids, enjoying.
Claudine Barretto kasama ang apat na anak nagpunta ng Japan para sa kanilang Holy Week vacation.
Hi! Sa lahat ng mga Pilipino dito sa Japan, andito po ako ngayon sa Mount Fuji.
Pina-experience ni Claudine sa mga anak niya ang makita at maranasan maglaro sa snow.
Hi, Teacher Jen. Teacher Jen daw, oh.
Sa kanilang pamamasyal doon, di maiwasang may mga kapwa Pinoy din ang kanilang makakasalamuha at magpapapicture sa kanya.
Ayan, madulas dito.
Nakipaglaro si Claudine sa kanyang mga anak sa pamamagitan ng paghagis ng mga snow sa mga anak nito.
Ano ba, doon kayo sa taas? Diba, iniwan na yung bag?
Niyaya naman ni Claudine sa gitna ang anak niyang si Santino para makipaglaro sa mga kapatid nito, na makikitang super tangkad na nito at binata na.
Okay.
Sina Sabina at Kia naman ay naglaro ng snow na gamit ang pala para sa pansandok nito.
O yan, sa'yo na raw yan, Inang Nix, ha?
I'll put sa plastic.
Oh.
We'll put lahat to sa plastic. You know, we'll put lahat sa plastic.
Nakakatuwa si Claudine, walang arte pagdating sa mga anak. Binuhat lahat ang mga bag nito dahil ang sabi niya is mommy's duty.
Mommy duties.
Bags niya. Ako na yan, backpack ko yun. Kay Kaya pala yun. Ako na yan. Ate Kay, baba mo na kasi sabi ko sa'yo. Di ba nakita ka nila?
Makikita sa mukha ni Claudine ang kasiyahan habang pinapanood ang mga anak na tuwang-tuwa sa snow. Kahit mag-isa lang siya na nagtataguyod ng mga ito.
Wow, these are the best things. Making memories with your children. I want to say
Sinubukan naman ni Claudine na makisabay sa kanyang mga anak sa pag-slide sa snow. Kasama sina Sabina, Kia at Noah.
Ano, nagsolo? <laughs> Ano ba yan? Lumiliko ka dyan? Agad dyan ka.
Sa pag-uwi nila ng Pinas, dumalo at naghandog ng isang awitin si Claudine Barretto para sa birthday celebrant na si Derek Gabi.
Palakpakan po natin.
Miss Claudine Barretto.
Nandun din si Dennis Padilla na nakisabay sa pagkanta sa kanya na dating asawa ni Marjorie Barretto.